Pag sinabing Office of the Executive Secretary, wala ka nakakausap na naka-assign mismo doon sa Office ng Executive Secretary? Wala.
Wala po, Mister Chair.
Thank you.
Okay, let me direct my question now to uh, Engineer Alcantara. Engineer Alcantara. Okay. Pagbaba po ng pondo ng politiko sa inyo, ano po nangyayari? Tama po ba? Walk us through with this. Pagbaba ng pondo, sasabihin ng ah, politiko, gusto ko sa kontraktor na ito ang mapanalunin mo. Ah, tama po ba yon?
Yes, Your Honor.
Okay. Ano ho nangyayari? Nagkaroon ho ng bidding, et cetera. May bidding-biddingan pa kunwari, tatlo, apat na maglalaban-laban para kunwari, pero mananalo at mananalo yung kontraktor ng politiko. Tama po ba yon?
Yes, Your Honor.
Alright. Ano ho na mangyayari after that? Kailan na po ah, i-execute ah, yung proyekto? Kailan na ang bigayan ng komisyon? Kasi may mga balita po ako, nag-a-advance pa ang ilang politiko. Tama po ba yon na humihingi po ng advance ang politiko? Wala pa po yung pondo, laway pa lang ay nagbibigay na ng advance yung kontraktor.
Your Honor, pagdating po dun sa bagay, since sila po yung ah, ah, magkakausap na po, yung contractor and the, ah, ano, hindi po ko knowledgeable kung kailan o magkano yung percent na napag-uusapan po nila, Your Honor.
Pero pagbaba ng pondo, ano ho nangyayari? Pakikwento lang po sa amin hanggang sa ma-execute, kung i-execute niya yung prog- ah, proyekto.
Opo, pagbaba po ng pondo, ah, pupunta na po yung mga contractor po sa office at uh, magko-confirm naman po na yun daw po ay ibinigay sa kanila. So, makipag-usap naman po sila doon sa coordinator uh, for the pro- procedure of the bidding and then ibibid po, i-implement, doon po nangyayari. Pero yung bigayan po nung obligasyon, since sa, sa amin po ang nagpapamigay po talaga, hindi naman po kami. Pagka congressional uh, uh, allocation po, Your Honor.
Tinatawagan mo ba yung politiko pag sinabi niyang ito yung contractor ko, D E. Alcantara o Engineer Alcantara, ito ang mapanalunin mo? How would you know na yun talaga ang ah, contractor ni congressman o ni senador? Sino? Paano?
Nagbibigay uh, lang po ng, ah, ng listahan po doon sa binibigay ko lang po sa chief of staff ko, ito yung designated na gusto nila. Ilan po yun.
Okay. Tama rin po ba na para kunwari meron ka talagang bidding, masunod lang, para hindi masilip ng C O A, eh kailangan may sumali na tatlo at apat pa na contractor. Pero knowing in advance, kailangan manalo na yung contractor ng, ah, ng ah, politiko na yon.
Yes, Your Honor. Ah, yung mga contractor po na designated, they're the one who will talk to the coordinator po ng, ng ah, mga contractors po, Your Honor.
So, yung bidding po na nagaganap ay bidding-biddingan na lang kung tawagin.
Most probably, Your Honor.
Alright. Okay. Another question po sa kay... ah,
With the permission of Sen- Senator
go ahead.
With your permission, Senator Kiko is recognized.
Kiko, and ju- just on that point, sa page eighteen kasi nung uh, affidavit ni Ginoong uh, Bernardo, nakalagay dito, number one forty-one. In compliance with his order, I forwarded the list to Sec Bonoan. He told me that Undersecretary for Planning shall facilitate and ensure the inclusion of these projects in, in the N E P. So sinama pa lamang sa N E P, tapos one forty-two, Engineer Alcantara gave ten percent of the value of the project. Ibig sabihin, wala pa yung proyekto sa baba. Nasa N E P pa lang, may ten percent na.
Uh, normally, uh, ganun po, Your Honor, after the listing of the N E P,
Saan galing yung pera?
sa mga contractor po na gustong mag-take ng risk po.
Yan ang ibig ko sabihin kanina, di ba? May advance na. Kaya yung sinasabi mo na wala kang alam, hindi mo alam, sila nag-uusap, eh doon pa lang, tama si Senator Pangilinan, may advance na. Sama dito sa statement na binigay na affidavit ni uh, Engineer Bernardo, may advance.
Uh, Your Honor, uh, hindi differentiate ko lang po if you may. Uh, yung pong binabanggit po ni Senator uh, Pangilinan, yun po yung mga special fund po, hindi po yun yung allocable ng congressman, Your Honor. Doon po sa allocable ng congressman, wala pong ganun. Yun lang po mga special funds na coming from whether, uh, hindi ko po alam ha, kung whether kay Secretary or kay Usec Cabral or sa, sa House man po, kung saan po. Um, dalawang, ah, dalawa po kasi yan, sir, isang allocable po. Yun po yung fixed allocable na naka-allocate po sa uh, district uh, representative. Yun po yung sinasabi ko, sir, na wala pong, wala pong uh, advance, wala po kaming knowledge. So, yung mga special release po, special request po uh, sa department na bumababa rin po sa N E P, that is not part of the allocable of the re- district representative. Yun po yung merong ganun po, Your Honor.
Alright, quickly na lang, okay, before I, I move to Usec uh, Bisnar ng D P W H. Tatlong beses ka nabanggit dito sa affidavit ni Engineer uh, Bernardo sa line nineteen, uh, line twenty-one, line twenty-four. Tama po ba ito? Itong sinasabi na third quarter twenty twenty-four, I asked District Engineer Alcantara to prepare a list.
Ah,
Tapos sa line twenty-one, one point five billion submitted by Engineer Alcantara. Tapos dito sa uh, uh, twenty-four, Engineer Alcantara ulit, a twenty-five percent commission of about one hundred twenty-five million.
Your Honor, uh, sa pagkakatanda ko po, no, lahat po ng uh, uh, nire-request po sa akin ni boss, eh, pinadadala ko naman po. Probably, uh, baka po naman po magtugma doon sa listahan ko, Your Honor.
All right, thank you. Let's let uh, let me move now, Mister Chair, to Usec uh, Bisnar. Meron pong akong balita na natatanggap na merong uh, uh, ika nga move na yung mga dokumento incriminating ranking officials, politiko, eh, ika nga uh, minamagic o nawawala uh, sa mga sunog. Uh, tama po ba? Ano na ho nangyayari sa investigasyon na ito?
Uh, Your Honor, if you're uh, referring po dun sa nasunog sa Bureau uh, of uh, Research and Standards, na confirm na po doon na wala pong uh, uh, project documents or bidding documents na, na naapektuhan. Uh, regarding po yung uh, status naman po ng mga documents sa iba't ibang uh, regional and district offices po ng uh, D P W H, uh, ginawa po ng uh, ni Secretary Vince na ang lahat para masecure po ang mga ito. Isa po sa naunang memo po niya pag upo po niya noong September ay uh, ipa uh, digitize ang mga documents at ipasecure sa mga regional and district uh, office officials, uh, Your Honor.
Did you take a second look dito sa D P W H Bureau of Research and Standards Building sa N I A Road? Kasi po, sir, totoo ba ang balita na natanggap po sa aking informante na yung D P W H B R S building na sinasabi nyo na wala mga records, ito po ay dating tanggapan ng ex-wife po ni Engineer Brice Hernandez na si Engineer Mel Clarice Santo Domingo? Did you look at that angle?
Uh, titingnan po namin, uh, uh, Your Honor.
Titignan pa lang po ninyo. Hindi po eh,
Na, narinig po namin yung uh, information na yung uh, former wife po ni uh, Engineer uh, Hernandez ay doon po naka-assign uh, bago po siya nag-submit uh, ng resignation.
Alright? Okay.
Pero wala pa pong uh, confirmation kung uh, uh, meron po ba siyang hawak na mga documents pertaining po sa mga flood control and other infra projects, uh, Your Honor.
Okay, pakitignan lang po ano po, Usec Bisnar, ano po, kasi, well, actually, may mga duda ang ilang mga kababayan natin. I just read this in the newspaper also. Last question na lang po, bilisan na lang po ninyo. Ano po nangyari doon sa tampering sa Baguio City? Ah, yung pinasok po yung opisina ninyo sa Baguio City, destruction of documents sa Baguio City District Engineering Office. Bakit daw po, tinanong niyo na ba yung tao, bakit sinira? Bakit sino ba yung sa dokumento na yan? Opisyal ba yung sa dokumento na yan? Mambabatas na naman ba yan? Did you ask? Ano ho nangyari? Ilang buwan na ho yan? What's, what's, uh, what's your report?
Uh, kukunin ko po yung uh, huling uh, report po doon. Ang ang uh, nakuha po namin is uh, P N P po ang uh, ang uh, nag-imbestiga ng uh, alleged uh, tampering. For the meantime po, nirelieve na po si District Engineer uh, Sarate ng uh, Baguio City dahil po dun sa allegation na yun, uh, Your Honor.
Kasi nga po, may tampering. Ibig sabihin, may tinatago, di po ba? Siguro, baka may kumausap po sa kanya. So we really no- need to look into that, uh, Usec Bisnar. Ano po, hindi po natin ipalawalang bahala. Kasi eh, marami pong nadadamay dito. Siyempre, marami pong gusto magpalusot at uh, ayaw masama rito. So you really need, uh, need to take a look into that, okay?
Yes, Your Honor.
I uh, would need a report from, uh, from the D P W H. Maraming salamat po, Mister Chair.
We we will submit, Your Honor.
The Senate President is recognized.
Thank you. Um, uh, thank you, Mister Chairman. Tama-tama yung nabanggit ni uh, Senator uh, Tul Erwin, uh, being the Vice Chairman, yung kangay mga nabanggit. I would just like to um, manifest ano, na and um, caution the committee you know, na yung mga natatanggap nating impormasyon, maayos naman at ito naman yung mga sinumpang salaysay, pero the, there are certain concerns na kailangan eh kangay we, we take it as it is. Like for example, pagbanggit ng staff ni ganon, hindi siya, yung staff niya. Di ba? For example, yung kay Senator Grace Poe, staff ni Grace Poe yung kausap, hindi si Grace Poe. Okay, and then also, doon sa um, percentage for supposed to be for Senator Mark, sabi presumably for. Hindi rin sinabi sa affidavit na sa kanya, di ba? Okay. Anyway, uh, just a manifestation for the uh, consumption of the the committee pag ina-analyze natin itong mga nakukuha natin mga affidavits at sa mga sworn statements. Now, um, my real question actually was uh, directed to the former um, hearing we had during the time that Senator Marcoleta was the chairman of the Committee on Blue Ribbon. Naalala ko lang kasi na hiningi natin yung uh, ledger from uh, Mister and Missus Discaya, the ledger na hawak nila. As a matter of fact, there is a subpoena duces tecum issued. So, mm, mm, did, did you submit it already or can we have it?
Ah, Your Honor, ano po, ah, nakakulong po ako sa detention. Ah, katunayan nga po sa I C I po nung nakaraan ay humingi po kami ng furlough, furlough, furlough yata ang tawag doon, na mahanap ko po sana yung mga ledger na yon. So, hindi rin po sila gumawa ng sulat sa Senate po, yung I C I. Ah, bali hindi ko po na-comply po, Your Honor.
Eh, si Missus Discaya, hindi naman siya naka-confine dito sa atin. Hindi pa pwedeng siya.
Ah, wala po siyang, Your Honor, wala po siyang idea dun sa mga ano po. Kasi ako po ang may ka-transaction po dun sa ibang politician po.
Hindi pa pwedeng sabihin kay Miss Discaya kung saan nakalagay. So, pwedeng natin pakuha ngayon para andito pa naman tayo. Meron subpoena duces tecum dyan.
Ah, Your Honor, wala po siyang idea po doon sa ganong klase ng transaction ko po.
Mister Mister Chairman, with the permission of the Senate President and the Chairman, it, it has not, walang kinalaman yung kung alam niya yung transaksyon o hindi.
Yes, go ahead, please.
Kung alam mo nasaan yung ledger, sasabihin mo sa kanya, andito yung ledger, pakikuha at ibigay sa akin. Hindi ba? For, for the record, Mister President.
Ah, Your Honor, kasi nag-transfer po kami ng nag-transfer sa office po namin. So, hindi po nila, kahit ako din po, Your Honor, hindi ko rin po matansya kung saang bandang particular ng mga lalagyan po namin na ilagay sa dami po ng aming mga documentation.
Yeah, para lang ma-refresh yung memo, with the permission of the Senate President, Senator Pangilinan. Joint affidavit yung sinubmit nyo noong uh, chairman si Senator Marcoleta, no? Na sinasabi nyo, kayong dalawa nagsasabi, ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaction ay may, raka- may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw kung kailan nila yung natatanggap. Ano, in fairness to the congressman and in fairness to the committee, kailangan namin ledger because mananatili itong say so o he says, she says itong, ah, itong inyong salaysay. So kaya nga binigyan namin ng, pinad, <clears throat> pinadala namin ng subpoena duces tecum si Missus Sarah Discaya para dalhin niya yung ledger. At inamin niyo na mayroong ledger. It's a matter of record. Public record ito eh. Ngayon sasabihin mo hindi makita yung ledger. Pagka ganyan, baka may mag-move dito, makontempt si Missus Discaya. Magkakasama kayo sa detention na center, sa detention cell. Kasi maliwanag, hindi naman ikaw lang nagsabi na may ledger eh. Dalawa kayo. Kasi nga sinumpaan salaysay ito eh.
Una din.
Ah, Your Honor, ang binasa lang po ng misis ko doon sa ah, affidavit po ng una ay hanggang ano lang po, ah, paragraph fifteen lang po. Hanggang doon lang po siya nagbasa kasi doon lang po yung.
Well, okay. We will excuse you. Sasamahan ka ng Sergeant at Arms para kunin yung ledger and we will wait for you.